Ako, sana dumating tayo sa panahon na yan, i-impeach ito si Comelec chairman kasi sobra na eh. Sobra na po yung pagsisinungaling niya. Sobra na po yung kanyang matinding mga binibitawan. Halimbawa na nga lang po yung magkaibang statement before and after the election. Pinakita natin yan sa isang video natin na magkaibang magkaiba ang kanyang pronouncement before and after the election. Hindi pa natatapos ang linggo, gumawa ka na naman ng isang matuturing natin na kawalangyaan dahil po ito ay hindi mo man lang binigyan ng tsansa na magsalita po. And again, yung iba nga, dumadaan din sa disqualification. Hindi mo man lang sinabi na, oh, sandali aba, hindi muna namin kayo poproklama. Didinggin muna natin itong inyong disqualification. Ang daming ganyan eh. Bakit itong BH at itong Duterte Youth lang? Ang ganun. Oh, eh, ako, alam ko sagot. Ikaw kasi Cardema, wag mo i-impeach si Marcos. <laughs> Ito yung sinasabi natin kaya hindi ka panipaniwala ang sinasabi ni Da Junior na gusto niya ng peace, ayaw niya ng gulo. He, sino ho ba nagki-create ng gulo?